Oh, saan ang katay?
Sa Mahogany, sir.
Ha? Mahogany?
Pinakamahal, sir. Oh.
Saan yan? Yung ano, native, mahal yan. Masarap ang karne niyan eh. O mga amo, joke lang yun ha. Baka mamaya eh seryosohin nyo. Today nga ay ginaya ko ang mga aso ko at ang dalawa kong dog keepers para sa isang misyon. Ang misyon na ito ay ang pagdala sa mga aso ko sa pinakamataas na lugar sa Tagaytay. Matagal ko nang gustong gawin to, pero ako ay parang kagaya nyo rin na kapag nakakita na ng maraming tao ay kung minsan eh kumakabog din ang dibdib. Marami akong alinlangan kagaya ng baka mamaya eh biglang tumakbo ang aso ko, biglang matakot ng husto yung aso ko. At ang isang problema ko eh paano ko sila isasakay sa van dahil hindi sila sanay sumakay dito. Dahil nga hindi naman ito ang first time na sumakay ni Lapu-Lapu sa van, kaya siya ang inuna ko. Ang principle behind is monkey see, monkey do. So pag nakita ng mga aso kung paano sumakay si Lapu-Lapu, ganun din ang gagawin ng ibang mga aso ko. Kaya ang ginawa ko ay syempre, nanatili akong kalmado. Habang si Lapu-Lapu ay may alinlangan, ako naman ay ang nag-a-assure sa kanya na safe umakyat ng van. At yun, tama nga, umakyat na si Lapu-Lapu, automatic binigyan ko siya ng affection. Pagkatapos ni Lapu-Lapu ay umakyat na rin si Pangarap. Ayan, so second time na rin ni Pangarap. At si John Wick eh, okay din siyang umakyat. Si Star-Lord, okay din siyang umakyat. Si Antonio, napaka-confident umakyat at biglang naputol dahil dumating ang aking mga Hungarian Puli from Pack Walk. Yun, sumunod si Mayumi, si Hiraya, at yun nga ang pitong aso ko na dadalhin ko sa Tagaytay para sa isang pack walk. At bago ang lahat, ipapakilala ko muna si Mr. Breakstick. Tuwing may mga pack walks kami ay lagi nga naming dala si Mr. Breakstick. Sabi nga eh, mas okay nang maging handa kesa sa wala. Habang tumatakbo ang van ay makikita mo na very curious sa mga aso ko. Sabi nga sa mga nababasa ko ay ang aso daw ay nakakakita gamit ang kanilang mga ilong. At ang kanilang ilong ay 1,000 times na mas malakas ang pang-amoy kaysa sa mga tao. Imagine kung 1,000 times na mas malakas ang pang-amoy nila. Can you just imagine yung mga scents na naaamoy nila along the way, di ba? Kaya na lang walang tigil ang kanilang pag-angat ng kanilang mga ulo para lang mas sense ang smell. At ito nga, dumating na kami sa Palace in the Sky. Naghanap kami ng parking and then pagka-park namin ay ako muna ang bumaba. At napakaganda ng ambience kasi foggy. Almost zero visibility dito sa taas. Bumili ako ng ticket at pinagpaalam ko na iwawalk ko ang mga aso ko at buti naman at pumayag ang management. Isa-isa nga naming binaba ang mga aso at syempre dapat kalmado ko para kumalma yung mga aso ko. At always mga amo, ang lagi niyong tatandaan kapag nasa public places kayo, huwag na huwag niyong bibitawan ng leash at ang kailangan ay nai-scan nyo ang buong 360 degrees ng inyong area at yung haba ng leash nyo ay alam nyo rin at natatansya nyo Para alam nyo ang distansya nito sa mga tao na makakasalubong ninyo. Higit sa lahat ay kailangan nyong basahin ang body language ng aso ninyo. Automatic ay bigyan ninyo ng disiplina bago pa mag-misbehave ang aso ninyo. Ito nga at makikita nyo na kinukuha ko pa ang rhythm ng pack walk namin. <laughs> Bigla kasi akong na-distract doon sa nakasalubong namin. Medyo takot yung babae. Tapos ako naman eh medyo kinakabahan kaya yan ang resulta. Pero yun no, konting inhale and exhale lang at nung nakuha ko na yung pack leader mode ay yun na, para na kaming naka V formation at tuloy-tuloy na kami sa pag-pack walk. Sa pack walk in public places, ang daming kailangan i-consider kagaya niyan, yung sasakyang dumadaan, kailangan ay makita mo yung mga aso mo na kalmado. Yung asong hindi kalmado, yun ang babantayan mo kasi malamang baka mamaya bigla siyang magpupumiglas at biglang lumihis ng direksyon, eh bigla siyang mabangga or makadisgrasya. At ayun, nakita nyo yun at pinulot namin yung pupo ni Hiraya dahil ayaw namin makaperwisyo ng ibang tao. Kagaya nito, no, si Hiraya eh medyo nakalayo sa pack kaya hinatak ko siya dahil may mga sasakyang padating. Ang ganda talaga ng scenery at eto, medyo pagod na. Hinihingal na ako dito. Halfway na kami doon sa paakyat papunta sa Palace in the Sky. At ito, marami na kaming nakikitang mga sasakyan na bumababa at may mga tao na rin na nagvi-video sa amin. Yan, hindi lang makita dito pero maraming tao dyan sa gilid na kumukuha ng videos ng mga aso ko. Tanong, bakit nga ba tayo kailangan mag-pack walk? Eh, pwede namang ang aso ay pakawalan mo lang dyan sa playground mo at hayaan mo siyang mapagod. Well, ang pagpa-pack walk kasi ay ang pag-e-establish ng sarili mo bilang pack leader ng mga aso mo. Kung gusto mo na mag-behave yung aso mo sa harapan mo at sa ibang tao, ay kailangan makontrol mo sila. Kailangan ay kilalanin ka nila na ikaw ang leader ng pack para sundin ka nila. Kaya kung hahayaan mo lang ang aso mo na maglaro sa playground ng siya lang, eh sino ang sinusunod niya? Wala siyang sinusunod. Ang sinusunod niya ay ang sarili lang niya. Kaya sa mga nagme-message sa akin, paano daw papatinuin ang aso nila, paano daw hindi awayin ng aso nila yung isang aso nila, simple lang ang sagot ko. Dalhin mo ang aso mo sa pack walk. Sa una, mga isang linggo, dalawang linggo, eh mahirap ang pack walk. Pero kung nasanay ka na at hinahanap na ng sistema mo yung pack walk, ay madali na lang ito. At ito nga at pauwi na kami. Nakakapagod pero masaya ang mga aso ko at masaya kami. At makikita nyo na relax na yung ibang aso ko, naka-down position na habang nagta-travel ang van. At sigurado ako dahil fulfilled ang mga aso ko today, meron na namang mga aso ang masasarap ang tulog ngayong gabi. Yun lang mga amo at maraming salamat sa panonood.